Harap nila. Kalaunan ay napilitan na nga ang dalawa na ilabas ang kanilang alas, at sabay na inatake si Sakamoto gamit ang pangmalakasang teknik na lubos pinagmalaki ng dalawa, at sisiguraduhin daw nilang giniling na karne ang kakalabasan ng tabachoy nating bida. Abat basic iniwasan nga lang ito ni Sakamoto, with matching moral support galing kay Shin, na kinabahala ng kalaban at panong naiwasan daw ito ng ating bida na pagkataba-taba, ni hindi man lang daw nagalusan. Babanat pa nga sanang muli ang dalawa ngunit inunahan na ni Sakamoto, ayon tumba si Kalbo gamit lamang ang isang kaldero. Kinagalit na nga ito ng isa pa sa kambal kaya ayon lumusob din, ngunit kinawoli lamang ng ating bida, na lubos kinagulat ng tanga. Nang mapagtantong walang pan-apat sa ating bida ay itinuon na nga lang nito ang atensyon sa dalaga, na siya nang ang inaga pa ni Shin, sabay last hit ni Sakamoto gamit ang isang ref ayon tulog ang mga bobo. Napatanong naman ang dalaga kung sino raw ba talaga ang dalawa. Mga simpleng trabahador ika naman ni Sakamoto, habang pinapapak ang isang alimango. Samantala, buryong na buryong naman na itong si Boss Bunot at asa na raw yung kambal na hitman na pinapakuha niya ng susi, buwisit simpleng susi na nga lang daw di pa makuha ng mga ito, hanggang sa magulat na lamang ito sa paglutang ng ating mga bida kasama ang mga hitman niyang walang kwenta. Sino raw sila, ika na nga nito hanggang sa muling magulat ng tutukan ng patalim.